Mayroon ka na bang naiisip na iregalo sa iyong minamahal o special someone ngayong darating na Valentine's Day? Maliban sa roses at chocolates, bakit di mo subukan ang pagreregalo ng live plants na tatagal pa ang buhay? Hello, what's up? Your best here. Halika at alamin ang mga indoor plants na mainam iregalo ngayong special na araw ng Valentine's Day. Mula sa mga hugis pusong dahon, nakakaakit na halimuyak, at mga tradisyonal na simbolo ng pagmamahalan, narito ang walong halaman na mainam iregalo sa darating na araw ng mga puso. Number one. Miniature Roses. At dahil ang rosas ay talagang bahagi na ng bawat Valentine's Date, narito ang isang miniature roses plant na hindi mo kailangan ng isang tangkay o isang bouquet man, sapagkat kung ito ang ireregalo mo ay tiyak kanya itong magugustuhan. Number two. Jasmine. Maliban sa matamis nitong halimuyak, ang jasmine oil ay isang mabisang aphrodisiac na sa katunayan ang bulaklak nito ay kadalasang bumubukad sa pagsapit ng gabi na tiyak magdadala ng romantic na pakiramdam, kaya isa ang jasmine sa dapat mong pagpilian. Number three. Orchids. Ang maganda at natatanging mga orchids ay isang simbolo ng lakas, ganda at pagmamahalan. At ayon sa mga Chinese, kung nais mo raw na maagang makabuo si Missus, ang orchids ang halamang hindi dapat mawala sa inyong tahanan. Gayun din sa pagsapit ng Valentine's Day at ang iba-ibang kulay ng bulaklak ng orchids na maaaring sumimbolo sa inyong pagmamahalan. Number four. Myrtle Plant. Ang myrtle plant ang isa sa mga gift plants na mainam kung ikaw ay nagpo-propose pa lamang. Pinaniniwalaan na ang halamang ito ay simbolo ng wagas na pagmamahal. Kadalasan nga din itong inilalagay sa mga bouquet ng ikakasal, lalo na ng mga royal couples. Kaya kung ito ang ireregalo mo sa iyong sinisinta, yayamanin ang iyong pagmamahal.
Number five. Lily of the Valley. Kung nais mo naman na makipagbalikan o makipag-usap muli sa dating kasintahan, ang halamang ito ay mainam mong ibigay ngayong Valentine's. Sapagkat sa Victorian language of flowers, ito ay nangangahulugan ng muling ibalik ang kasiyahan. Bukod pa rito, ang halamang ito ay sumisimbolo rin sa kalinisan ng hangarin at kaswitan. Number six. Moss Terrarium. Sinong nagsabi na ang Valentine's Day ay para lamang sa magkasintahan? Ang moss ay simbolo naman ng pagmamahal mula sa ating mga magulang. Kaya bigyan mo na ang iyong ina ng moss terrarium bilang simbolo ng kanyang pagmamahal. Number seven. Violet. Ayon sa ancient Greek, ang violets daw ay halamang sumisimbolo sa fertility at pagmamahalan. Ang bulaklak na kadalasan ding gamit para sa mga potion ng pagmamahal. Namumulaklak ang halamang ito sa buong taon na naihahalintulad nga sa wagas mong pagmamahal. Number eight. Hoya Hearts Cactus. Sino ba naman ang hindi mai-in love sa super cute na hugis pusong mga dahon ng Hoya Hearts Cactus? At gaya ng iyong pagmamahal, kitang-kita naman sa mga dahon nito ang nais mong iparamdam. Kaya kung nagsisimula pa lamang ang inyong pag-iibigan, mainam na ang halamang ito ang iyong iregalo sa iyong kasintahan ngayong darating na Valentine's Day. Ayan, mayroon ka na bang napili sa mga halamang ating nabanggit? Isang mainam na regalo na tiyak na mas magtatagal ang buhay. Basta, maalagaan lamang ng pagmamahal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Best T V.